Ayun, dun may ginagawa pa. Pagkalagpas sa San Marcelino Street. Ayan. Quirino Avenue Road widening. Ayan. Inaayos to. Tinanggal na yung Center Island. Dahil basura sa gutter. Ito na. Nagka-traffic nga lang. Ayun. Yung casing na to. Ayun, meron pa na mga kabayan, no? Mga ano na to, mga poste na to. Pero merong ano, merong nakalagay na excavator. Ayan. Ayun, dinedredge to. Ayun, ang dami na nakuha mga burak. Ayan, magandang araw po ulit sa inyo mga kabayan. Nandito tayo sa ano, sa Quirino Avenue. Ayan, nag-update tayo ng mga ginagawa dito. Lalagay ng ano, ng mga poste ng ilaw. Ayan, medyo masikip dito. Wasak-wasak pa yung ano dito mga kabayan, kalsada. Sa area na to. Yan ang Skyway Stage 3. Merong on at off ramp din. Ito na yung papunta ng West Zamora. Ayan. Yung mga hindi pa natatapos dito. Yan na yung West Zamora. Ayan. Wala siyang aspalto. Ito. Lalagay na ng pundasyon. Ayun. Ayun, ito eh. Mga naayos na rin. Ayun ang ano eh, backhoe. Ayun. Mga inaayos na dito. Ayan, naging parking area na.
Dami ng mga nakapark. Hindi na natuloy yung project dyan. Yung redevelopment. Ito. Ang dami ng nabutas. Napuno na pala ng ano to, mga sasakyan. Grabe. Ito na lang ang walang halos mga sasakyan. Ayan. Ayan, ganyan pa rin. Wala pa. Hindi pa rin siya na gagawa. Ayan. Ano kaya yan magawa na sa admin ni Yorme Isko Moreno. Wasak-wasak din yung mga drainage covers. Ayan. Madaling masira. Tingnan pa natin yung Estero de Pandacan. Ayan, ganito pa rin itong lugar na to. Ayan, malalim ngayon ang Estero de Pandacan. Konti lang ang mga basura. Ayan. Wala nang gumagawa talaga. Ayan, ganyan pa rin. Ito ganito pa rin. Ayan. Pwedeng mabakbak tong ano, paderas. Lalakaran na yan ng mga pedestrians. Ayan, na ano to, naharangan ng mga poste ng Skyway. Ayan. Ayan, mga dadaanan dyan. Hindi na naayos dito.
Quirino Avenue Extension. Plaza Dilao. Ganito pa rin. Yung labas ng Plaza Dilao, hindi pa maganda. Yung mga basura. Tingnan natin tong Plaza Dilao. Wala naman mga street dwellers. Ayun, meron pala. May mga nakasampay doon na gamit. Sa kabilang side lang ay dating PNR, Paco Station. Ano kayang gagawin dyan? Diyan din kasi gagawin yung PNR NSCR. Ano kaya ang gagawin dyan? Yan, makakabalik na sa pwesto si Yorme Isko Moreno. Ayan. Ano kaya ang mga proyektong gagawin ni Yorme sa Maynila para lalong gumanda? Ayun, may mga ganyang lugar na hindi pa naaayos. Malapit niya lang sa Skyway off-ramp ng Plaza Dilao. Ayan. Ayan. Dito na yung ginagawang ramp ng Skyway. Ito pa. Ito, wasak-wasak pa. Narinig niyo yan, ang lalakas ng mga tambucho ng mga jeep at mga ibang motor. Nakakarindi. Dati, ang dami ano dito. Mga homeless, mga palaboy. Wala na. Grabe na yung volume ng mga ano, no, ng sasakyan.
Wasak-wasak pa. Pag ito, nakikita to ng ano eh, ng GPS. Ito. Ito na pala oh. Dahil basura sa gutter. Ito na. Nagka-traffic nga lang. Ayun oh. May casing na to. Ayun, meron pala mga kabayan, no? Mga ano na to, mga poste na to. Columns. Ang dami na pala. Mabilis ang gawa dito. Ayan, papunta na ng Roxas Boulevard. Ayan. Wala na mga ano to eh, scaffoldings. Ayan. Sige, natin doon. Ayan, dito na itsura niya. Ayan. Ito, ang init. Dito sa parte na to, walang puno. Kaya sobrang init. Ayan, dyan dudugtong. Ayan. Naging ano na lang to, 2 lanes na lang, kaya nagkaka-traffic. Ayan.
Ayun. Medyo luminis na rin yung ilalim. Ayan, yung Center Island. Pero wala pa rin siyang landscape. Ano? Drainage pipes. Ayan. Tingnan natin dito sa Estero de Paco. Ayan. Tingnan natin dito sa Estero de Paco. Ang dami mga basura. Ayun. Pero merong ano, merong nakalagay na excavator. Ayan. Ayun. Dinedredge to. Ayun. Ang dami na nakuha mga burak. Ayan. Dami mga ano eh, no? Mga bahay. Ayan. Sa Gedli. Yun. Sa kaliwa, marami pa mga bahay. Ayan. Ang ingay, ano? Kala ko meron ng ordinansya na nagbabawal na yung mga ganong mga modified na tambucho. Ganito dito. Yan, yung mga ginagawa pa. Hindi pa talaga tapos. Ayan. Dito wala ring traffic light. Ayan. Pero naglagay ng mga ano, ng mga ilaw. Ayan. Wasak-wasak pa rin. Ito na yung sobrang taas na mga sidewalk. Di siya dire-diretso ginawa, no? Ayan, patigil-tigil. Ito.
Medyo substandard ang pagkakagawa. Wala nang mga puno dito. Kaya ang init. Ngayon doon may ginagawa pa. Pagkalagpas sa San Marcelino Street. Ayan. Quirino Avenue Road widening. Ayan. Inaayos to. Tinanggal na yung Center Island. Kaya rin sobrang init sa ano eh, sa Pilipinas. Ang daming pinutol ng mga puno. Buti pa doon sa ano eh, sa Elliptical Road. Mas marami pang puno doon eh. Dito talaga wala. Pagkalagpas marami na mga puno, kaya malamig. At siguro tatanggalin na rin yung Center Island. Ayan, papunta ng Taft Avenue. Ito hindi na rin naayos. Ayan na. Ang Quirino Avenue Station ng LRT1. Ayan ang mga nagbabahay doon sa ilalim. Wala halos madaanan yung mga pedestrians. Ito sana ma-redevelop tong ano na to, no? Itong lugar na to.
Papakita ko lang sa inyo pagkalagpas nitong Taft Avenue. Ayan, papunta ng Roxas Boulevard. Center Island, meron ng mga puno. Meron pa kanan na kalsada. Ito. Ito na lang ang mga natitira. Kaya to, baka ano rin to, mga putulin din. Sayang. Pagdating na dito sa may tapat ng Bureau of Plant Industry, Department of Agriculture sa Malate. Yan, marami ng mga puno. Ayan. Kaya to, paputulin din itong mga to, mga puno, dahil dun tinanggal.